Malungkot at nanghihinayang si Vice Ganda na hindi na kailanman matutuloy ang dream project niya kasama si Jaclyn Jose. Naipitch na raw ng phenomenal box office star sa mga taga-Star Cinema ang naisip niyang pelikula na sana ay pagbibidahan nila ng yumaong veteran actress. Nagluluksa rin ngayon si Vice sa biglaang pagpanaw ni Jaclyn, matinding kalungkutan at pangungulila rin ang kanyang nararamdaman. Nagkasama sina Vice at Jaclyn sa Metro Manila Film Festival 2018 entry na Fantastica, kung saan nakasama rin nila sina Dingdong Dantes at Richard Gutierrez. Iba yung lungkot na naramdaman ko bukod sa syempre, wala na siya, meron kasi akong dream project din with her, na pinitch ko sa isa sa mga ano sa Star Cinema. Gusto ko yung parang indie type na movie, pero comedy, comedy na drama na serious na indie type na magnanay kami. Maganda yan, sabi nila, for a change, sabi ko, gusto ko ito, for ano lang, gusto kong magkaroon ng ganitong pelikula, eh hindi na siya matutuloy, ang pahayag ni Vice sa panayam ni MJ Felipe. Nakakapanghinayang, kasi gusto ko talaga yung dalawa kami, yung dalawa kaming bida, aniya pa. Ang gusto kong project, dalawa kaming bida na magnanay na may kakaiba kaming dynamics, kasi napanood ko yung Kalel 15, gustong gusto ko yung pagiging nanay niya doon. Sabi ko, gusto ko na magkaroon ng ganyang nanay sa pelikula, yung nanay na minumura ako, yung ganoon, sabi pa ni Vice. Paglalarawan naman niya sa yumaong aktres, mabait siya talaga, mahusay siyang makisama, hindi siya nakakatakot, mapagbigay siya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito, paki-comment sa ibaba.